Guys, we're cooking today tilapia. Ayan na guys, prepare na natin yung ating sibuyas, ginger, onion, uh, garlic. Ayan. Naano na natin guys, siti-siti. Tapos, ito na yung ating tilapia. Clean na clean na guys. Okay, prepare na tayo. Ayan na guys, lagay na natin yung ating tilapia.
Hindi
Yung ating tilapia, lagay na natin.
Hindi naman.
Clean already guys. Ano to, parang gata na ni ano. Yung ating sili.
Hindi
Then we put vinegar guys. Little vinegar. Yung ating ano, ating tilapia. Then we close muna guys. Ating tilapia. Mamaya may lagay natin siya ng gata guys. No, close muna natin. Na guys, we'll open na sa ating tilapia. Ayan. Now we put our coconut guys. We put our coconut. See. The coconut nut is a giant nut. Yan na guys. Then we put little black pepper on it. Yan. Black pepper. Then we put little pinch of salt. Ayan. Ayan ang ating ano, tilapia. Ginataang tilapia. Pinaksiw muna natin ating tilapia guys. Mm, so yummy. Ayan. I-cover muna natin yung ating ano guys. Tuloy natin na saglit, okay? Balikan natin. Open natin guys. Ilagay naman natin yung ating, kasi nag-boil na siya. Lagay natin instead of ano guys, wala kasi tayo ditong pichay. So we use our fresh lettuce guys. Yung ating green green lettuce. Mm. So yummy na to guys. Okay. Mm. Delete naman yan mamaya. Masarap ang pichay guys. Kaso wala naman tayong pichay. So we use na lang sa ating ano, lettuce. Ayan.
Yung ating lettuce. Hmm. On the world we once believed in. Takpan natin uli guys yung ating. Guys, we open our ano, ginataang tilapia. So, ayan na guys. Hmm. Greeny pa yung ating mga ano, yung lettuce. Hmm. Okay. Titikman na natin. Hmm. Ano? Ating lettuce. Parang kulang pa tayo ng little bit salt. Divina, ikaw nga tumikim nito?
Ha?
Parang mapait-pait yung ano ko ah. Panlasa ko, nag-toothbrush kasi ako eh.
Ano yan?
Yung tilapia ba?
Tilapia? Tilapia na buhay?
Oo. Tikman mo nga. Ito.
Asan yung kutsara mo?
Hatch. Parang mapait yung ano ko.
Hindi mo pinirito?
Hindi.
Masarap to pag pinirito mo. Alam ko lang.
Pinaksiw ko lang siya para ano, tapos pinaksiw ko muna.
Pait nga.
Pait-pait, no?
Bakit naging mapait?
Ewan ko.
Hindi naman paksiw yan eh. Walang asim eh.
Lalagyan pa nga eh. Kaya nga pinatikman ko sa'yo eh.
<laughs> Okay.
Baka sa lettuce to.
<laughs>
Parang mapait-pait, no?
Oo, wag mo tuktuhin yung litos.
Lagyan pa natin konti. Baka ito yung, nga, kung maasim ba to?
Walang asim eh. Pero, may gata naman.
Lagyan natin ng konting ano, lemon.
Sige, buhos mo yan lahat.
Ito?
Oo, walang asim.
Di aasim naman siya.
Oo, maganda yan.
Yan.
Namikos-mikos na yung kwan mo, ate.
<laughs> Aming, aming ano.
Iyan mo. Eh. Okay na yan. Bahala na. Kaka- tayo lang naman kakain.
Ayan. Okay na.
Maas. Sige, iyan mo, ate. Kiwal mo nga.
Kulang pa ng asim?
Ay, sakto lang. Ma
Puro gata lang yan. Wala yung tubig.
Oo nga, iyan mo, iyan mo. Masarap to. Natanggal na yung pait niya. Lagyan mo ng asin.
Ha?
Maasim nga siya.
Maasim na siya.
<laughs> Sakto lang. Gustong gusto ko yung asim.
Ano ba naman niya? Yan yung taga-tikim namin, guys. <laughs> Namatay siya sa tawa. <laughs> Ulam namin yan, guys. Hindi yan sa amo. Amin yan na ulam. Hmm, ayan, Ruby. Tumikim na si Divina Ruby, oh. Oo.
Okay na?
Okay na. Patayin na natin.
Mm. Masarap siya.
Kanina ko pa kasi inano yan.
Dahil medyo wala, nawalan yung pait-pait niya masyado. Patay mo na.
Bakit siya nag, ano?
Pa.
Oh, ayan na, guys. Thank you for watching. Kain na kami.